Yan, naririto po tayo ngayon sa kalye ng Naic, kung saan papunta tayo ng doon sa aking
Pa, huwag ka lumapit sa akin.
isang anak ko. Yan. Pupuntahan namin yung panganay ko para
Una ka na pa. Lumayo-layo ka lang sa akin.
ano ba tawag dito? Para maghanap ng bikini. May salamin na uli ako, Mina. I'm not shy.
Papatidi ko si Papa.
<laughs> Papat. Ayan, papunta kami doon sa anak kong panganay kung saan kami maghahanap kasi yayayain namin siya, maghahanap kami ng bikini. Kaya ano kaya?
Huwag mo kong itutut dito.
Kaya nga, itutot mo ako dito sa may tabing kalsada, masasagasaan ako. Ayan. Sana makahanap tayo para ma-accept na natin yung challenge.
Ako nga maghawak.
Challenge, ayan, yung challenge ni... Gagamitin ko na bukas yung ano, yung mic. Yung challenge ni ano, ayan, galing-galing mo yun ah. Challenge ni Pacboy. Bikini Challenge 2.0.
Ano 2.0?
0.05.
0.5.
0.5, yan, yun din yun, parehas lang yun. Oh, pakahiga na.
Magkaiba yun pag nag-divide ka, magkaiba yun.
Oo.
Minsan, hindi mo na kailangan yung 0.
0.5.
Yan. Hehe.
Yan, kay Baran Cabrera. Shout out. Sana all. Yung ano ko, yung necktie ko, di nakikita. Sinabi ko kay Doktora ko, no. Sabi ko, game ako dyan, Dok. Paghahandaan ko yan. Yung outfit check ko. Outfit check.
Outfit check.
Yes!
Dami, dami mong dama pa. Hindi mo na lang sinabing ano.
Oo. Outfit check.
OOTD.
Oo, titi, ganun din. Outfit check.
Outfit for today.
Outfit for today. Lo, mahaba na yata tayo.
Ay! Ayoko nga tumingin.
<laughs> Okay na yan. Kaya pag-alagala lang tayo muna ngayon, mga brothers.
Pangit mo pa.
Go.